Hello, what's up guys? Maayong buntag sa tanan. So, going Tagwao karon, tanawa ang lugar diri oh. Tui, nice kayo guys. It's nine thirty in the morning and dala pa kayo ang kuano ulan. Pero kita niyo na guys, uh, medyo baga-baga gid ang clouds na no. Mo ni ang route. Um dili naman ni nine four five pero gikan to sa nine four five. Mo ni nga padulong Wao guys. So kalilangan ni siya. Actually dili ni siya um ang pikas ani guys, ang tapad adjacent niya is Amay Manabilang. Atong um sabi sa una nga na mga incident nga ambush ambush. Pero I was there naman guys, gaagi naman ko dito, wala may problema noon dito no. Di lang siguro kita magpagabi dito or what not, di ba? Dire mo ni ang uh, dili kayo ilado pa tayo nga dalan pero gwapo kay ni nga dalan dire guys sa may kalilangan no. Uh, padulong ko Guao kay na ako'y trabahoon dito. Dala scout na pod karon guys para sa atong S M B leg two na na endurance kay padulong man sa Dangcagan ang kuan niya. Ang first checkpoint, kung wala ko na sayo first checkpoint kay Dangcagan, uh, moadto ta karon didto, taman tagdamulog. Hopefully dili ta ma, uh, ma uh, kumpleto ra nako akong mga errands for today no. Pero again guys, mao ni siya. Uh, we are surrounded by ang uh, uh, halos diri guys katubuhan no. Tubo ang kuan diri or sugarcane ang mga ginapangtanom na sila, sugarcane na at na uh, okay. So ang kalilangan um, boundary pod ni siya sa may uh, natapad ra sila sa kuan no. Uh, boundary sa Bukidnon Province and Lanao del Sur Province. Kay Lanao del Sur naman ang Amay Manabilang. Uh, Amay Manabilang, formerly, formerly Bumbaran. Um, wala kay ko kabalo sa istorya na pero mao na siya. Uh, diya naay agihanan dira guys padulong uh, Marawi. Katong leg one sa S M B dira mi nangagi sa may Amay. O karon uh, tanawan tanawin guys, di ba grabe kanindot? <laughs> Uh, it's very uh, privilege kay ni sa ko ano kay part man ni sa akong trabaho nga mag-travel, makagamit ko sa akong motor. Uh, na allowed ko nila mag-travel nga gamit motor.
Uh, oo guys, ah uh, share lang ako tong recent na kung ano last week guys, uh, diba Surigao ride man ta. And uh, sad to kuan guys, ang namatay akong papa. The passing of my papa atong last Sunday ra, no. So nai ka nine days niya karon. Hopefully makauli ko niya kay maka-attend pa ko sa may vigil. O na nakasad ato nga part sa Surigao, wala kay ko kayo gana mo edit edit palagi karon kay tungod sa may nahitabo ba. Uh, kirang man kay di man to magluib ang kalag sa papa sa kuha noon kay I know I made him proud. I'm happy to say this na, na proud gid siya sa kuha sa naunsa ko karon pagdako. Eh, na mo gid na ang isa sa makapalipay sa isa ka papa guys, na kanang makita ilang anak nga kanang uh, successful o kanang na kumbaga happy sila nga ilang anak nakasurpass na sa ila ba. Kumbaga mo na isa sa happiness sa isa ka papa, no. Oh. So kani Kalilangan guys, um, mixed ang kuan dinhi, uh, mga residents dinhi. Uh, kung wala ko na sayo, murag fifty fifty ang kuan dire. Uh, Muslim community and ang Christian community, no. So wala man wala man na may wala na may kanang problema dire guys, like kanang gubot-gubot. Pero <laughs> karon lang adlaw guys, dito sa may Pika side sa Bukidnon, Kabanglasan. Dito man na dool sa may sa katong giatuan po nako San Fernando. Anay engkwentro karon guys sa N P A, no. So nibalik na sad gyud sila mga N P A. Karon lang gyud kanina murag mga alas singko sa buntag gibalita nga ayaw mo adto ditong dapita kay kuan naay engkwentro between uh, Philippine military and uh, C P P N P A, no, or New People's Army. Oh, mo to siya guys na <laughs> kato bang mga niaging bulan kay dito ba ko, di ba? So ambot lang di gid safe at tanan karon dire kay buang na sad ang N P A. Oh, anyway, no, nang N P A di man na gid gapang hilabot pod kay ako I've been encountering sa akong trabaho mga N P A gyud, pero dili man sila kuan. Di man gid na sila As what the news say ngayon na mag-engkwentro lang or mag kanang uh, armed forces versus sila na siyempre grabe yung nilang away, pero wala man tao ra man gyapon sila gud, pero mo lagi uh, uh, they're fighting for something nga murag para sa kuha kanang lost cause ba nga sa ba kalas-kalas lang og kuan, kalas-kalas lang kinabuhi, kalas kalas-kalas lang og kanang utok bitaw sa mga kuan, labi na kanang mga scholar nila nga gipaskwela sa U P. Dayon mahimo din sila rebelde nga mga bright ra ba unta kayo. Sayang guys ba. Mga babae na napagi mga babae, mga gwapa pagi kayo halusa dan mga bright nya tuad dito na na nanguan. Nagtago-tago sa bukid kay kuan lagi komunista. Na ang ending himuon ra og banog ka ng anak-anakan lang sa mga leader nila din nga mga manyakis niya mo. <laughs> No, dili gid guys, maayo gid para sa kuan ang ana gid. Kaya ako di magid ko maiwasan ma-involve ana guys, kaya ako taga-gobyerno man gud ko. And I I'm dealing with the with farmers mostly. Ako mga kliyente, mga farmers, akong taga-assistance. And naabot naman bud mga N P A nga farmers, pero wala ra man. Tao ra man gyapon sila gud. So nanata karon diri sa base camp sa Kalilangan sa um, police, no. And as you can see, mo ni siya ang iyang murag training center nila diri. No. Di ba, manindot kayo ang view guys, no. Okay, buntag pa man. Nice kayo. Nara. Honor, patriot, patriotism and kon. Ay, army dai di dai police, sorry. Army. Oh, mura na guys, akong i-showcase for today's video, no. Tuloy-tuloy lang niya akong vlog kay para di na mag-edit-edit ba. Raw gid sa baro. Okay? Amping mo kanunay guys. Bye-bye. See you again soon.